Abay, kasarap ng buhay ng mga trabahador ko. Pinapagtrabaho din eh. Pinapagmerienda na lahat, abay. Wala pang nagagawa din eh. At tingnan mo aring isa, yung helper. Oh, ay sa dulo. Abay, nakasandal pa. Tingnan natin aring foreman. Ay, nako. Ay, bumikaka pa. Kasarap ng tulog. Hala siya. Paano ko matatapos aring gawain ninyo? Oh. Para sana maasahan lalaki, eh, kay kawalang hiya. Hindi naman kumikilos. O, paano ga iyan? Oh. Galing yung ari matatapos. Nasaan na yung dalawa pang ano, trabahador ko at wala din eh. Ah, ayun yung isa, may nag-aabang. Oh, ba? Ay bumangon. Nahiya. Nahuli. Nahuli walang ginagawa. Nakatambay, oh. Bumangon na. O ano, Sola? Ikaw ay magtatrabaho na. Halika na din eh, matapos na rin trabaho. Baba na diyan. Ah. Balikan natin aring tatlo. Wala pa din. Yung malaking ali ay kay nakabikaka pa rin. Kasarap ng tulog. Oh. Preskong presko ang porma ng mga ari din eh. Lalo na irang maliit. Tingnan nga natin. Aba. Alright. Magandang umaga. Update ko lang itong ginagawa ko kasi. At hindi pa nga tapos ay ginatambay na ng mga alaga ko. So ito yung second floor na ginagawa ko. Ayan, video natin ng konti habang di pa tapos para makita ang development later. Napilitang itaas, gawing second floor kasi nga inanay, bumagsak.
Kaya ginawa ko ngayon, tinaas ko at makikita ko ngayon ng ano pa paano gumapang yung mga ano, minimal na magiging impact ng mga anay kasi baka sakaling makikita yung madadaanan. Ayan, so ito pala ang gawa ko, ayan, para na makita natin sa record. Ginawa kong poste yung mangga. Ayan. Ayan. Yung isang mangga. Tapos yung sa kabila mahogany. Ano din yan, buhay na puno din yan. Pati dito sa isa. Ayan, itong isang yan. Buhay din na mahogany yan. Ay eventually tataas yan, magka-crack yung mga pinako ko dyan, pero expected ko na yan. At least I know what to do. Meron akong years na bibilangin bago mag-adjust ulit. So, ganun lang, para-paraan lang. Okay. So, yun lang. May bisita yata sa kabila. So, okay, yun lang. Tigil ko na ang video. Konting update lang dito sa mga na natutulog kong mga trabahador. Happy happy na talaga dito sa ginawa second floor. Okay, yan lang. Maraming salamat.